Good morning, Teacher Redred. Hello mga bata! Ngayon ay magsasanay tayo bumasa ng mga salita na may dalawang pantig. Handa na ba ang lahat? Magaling! Tara, simulan na natin. Bo, la, bola, bola. Wa, lo, walo, walo. Ma, ni, mani, mani. Si, li, sili, sili. La, ta, lata, lata. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. Bo, la, bola, bola. Wa, lo, walo, walo. Ma, ni, mani, mani.
Si, li, sili, sili. La, ta, lata, lata. Mahusay mga bata! Mga bata, araw-araw tayong magbasa para mabilis tayo matuto. Maaari nyo din ito i-share sa inyong mga kaibigan at mga kaklase para matuto din sila. Salamat sa inyo!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!